Good evening mga kamatso. Nandito na naman tayo. Time check, 6:30 ng gabi. Nandito tayo ngayon sa Sky Garden ng Mall of Asia. Nag-attendance check po tayo. Nakita niyo si Madam. Ayan oh, naglalakad-lakad si Madam oh. Ayun, kumakaway-kaway pa si Kamatso. Ayan, talika. Tingnan natin mga kamatso kung anong meron dito sa Sky Garden. Napakaganda pala ng view dito mga kamatso. Nandito ito sa third floor ng Mall of Asia. Ayan, nakita niyo yan mga kamatso. Kitang-kita yung Ferris wheel oh. At yung baba, ayun, doon yung Baywalk. Mga kamatso, ayun oh. Kitang-kita magandang tanawin sa baba oh. Ayan si Madam nagkaway-kaway. Ayan yung Ferris wheel. Ayun, napakataas ng Ferris wheel na yan. Kaya ano pa hinihintay niyo mga kamatso? Kung naghahanap kayo ng magandang galaan, dito na. Punta na kayo mga kamatso. Ayan, sulit. Ganda ng tanawin. Ayan, nakita niyo mga kamatso. Punta daw kami doon sa may ilaw. May pailaw-ilaw pa doon sa may unahan, oh. Ayan si Madam naglalakad papunta doon sa may ilaw. Ayun mga kamatso, ayun. Ay, wow. Umiilaw yung tubig nila dito mga kamatso. Ayun oh. Ito yung fountain nila mga kamatso. Ang ganda ng view. Wow. Mapapawaw ka na lang. Ayun. Kita niyo yung tubig bumababa galing taas oh. Ganda. Ayun si Madam oh. Pakaway-kaway pa si Madam oh. Ay. Dito na siya oh. Wow. Ano ba to mga kamatso? Si Barney ba to?
Eh?
Ayun oh. Pupusing-pusing pa si Madam oh. Ayan si Madam oh. Nag-attendance check daw kami dito sa Sky Garden, Mall of Asia. Wow, ang ganda. Ayan, kita niyo yung tubig mga kamatso. Ayun, hinawakan ko pa yan. Wow, ang ganda ng kulay. Ayun. Sumandala tayo kay Barney.
Eh?
Mga kamatso, naglalakad-lakad tayo. Napakaraming taong pumupunta dito mga kamatso. Napakaganda pala dito pag gabi.
Napakagandang tanawin. Mailaw-ilaw pa. Ayan, mga kamacho, ano pa inaintay nyo? Nandito si Madam sa may ilaw, oh. Ayan, oh, si Madam, oh. Palakad-lakad, oh. Wow! Ano pa hinihintay nyo, mga kamacho? Punta na kayo. Halina.